What's your history? Do you have a tendency to lead some people on? 'Cause I heard you do. I could fall, I could fly here in your aeroplane. I could live, I could die, hang on to the word you say. I've been known to give my all and lie awake every day. How much I don't know what to give. So don't call me Bob. Ganon. Ano? Ano masabi mo, Coach? Tigil-tigilan mo ako, Coach. Kaya kitang ganunin. Mali yung lyrics lang. Pero, di ba? Sabihin mo. Ano sabi mo, Bi? Hmm? Gaganunin kita. Ini-imagine kita, Bi. Tara, paikutin ang ulo mo, Bi. Diba? Ganon si Sara. <laughs> Diyos ko. Lahat na lang. Lahat na lang ganun si Sara B. Walang mga kalaban-laban talaga kay lola mo. Diyos ko. Diba? Ganun yung kanyang ano. Ganun yung kanyang ano, kagustuhan. Lahat ng sumagabal, lahat ng humadlang sa plano. May galis na, be. <laughs> That's the reality, Diyos ko. Totoo naman. Diba? Lola mo, palaban. Di ko kayo nakikita eh. Yan. Perfect. <sighs> Di ba? So, ang pinaka-issue natin ngayon, si Chiz Escudero. Nakikiusap ako sa'yo. Ituloy mo na yung impeachment. Pero anyway, may plenary naman. So, it's a meeting. At doon pagbobotohan kung ipagpapatuloy nga ba ang impeachment. As if naman na dapat talaga may option kayo na hindi ipagpatuloy yan, di ba? Yung process na pinopolitika na, and yung magiging result, I believe it's gonna be politically done. And what else more? Ano pa? Lahat na pinopolitika ng mga ano, ng mga pro Dutertes. <laughs> It's nakakapikon. That's the reality, no? Actually, dapat ang i-abolish yung Senado. No? Dapat i-abolish ang Senado. As if naman kayang i-abolish. Hopefully, may mga remedy. Pero if there will be, that really takes so much time, di ba, para magawa. Grabe kasi mga pro, ano, Duterte. As if, alam mo, if we're going to tolerate this kind of behavior, well, definitely, dito na masabi na, ano, hindi na tayo democratic type of government. So, hindi nakikita yung sense of democracy sa atin. So, dapat nga people eh.
Kayo naman mga DDS, kayo mga DDS ha, tinuro-turo. Yes, kayong mga DDS. Are you not aware na we can still file criminal charges po kay Sara Duterte regardless kung hindi matuloy yung impeachment? And 2027, pwede pa rin mag-file ng ano, impeachment. And I believe wala na yung magiging delay. Kaso, di ba, una, araw lang yung delays, naging weeks, naging months, ngayon year.